Isang public beach na may malawak na campsite ang ngayoy dinarayo ng marami. Bakit nga naman hindi? Dahil dito walang entrance fee at camping fee na kailangan bayaran at may food park pa para sa mga turista. Yan ang ating itatampok sa ating pinakabagong episode dito sa Lingayen, Pangasinan. Kamakailan lamang ay nabalitaan natin ang isang lugar na umaani ngayon ng atensyon dahil sa angking ganda nito. Hindi tayo nagpatumpik-tumpik pa at sinusog natin agad ito para mapersonal at makita ng malapitan. Ito ang Estanza Beach sa Lingayen, Pangasinan.
Pill, I swallow it. Take me away to Neverland.
Una, alamin natin paano makapunta sa lugar na ito. Mula Maynila, ipin lamang sa Waze or Google Maps ang Estanza Beach. Para sa ruta na walang toll fee, dadaanan ninyo ang Valenzuela, Kahabaan ng Bulacan at Pampanga at lulusot ng Capas at Tarlac City, patungong Camiling, Mangatarem, Bugallon at sa huli ang Lingayen sa Pangasinan. Para sa pinakamabilis na daan naman, babaybayin naman ninyo ang NLEX, SCTEX at TPLEX. At dahil galing tayo ng Manaoag Church para ipabless ang ating motor, medyo nagbago ang ating ruta. Mula sa Manaoag ay halos isang oras na lang ang biyahe papunta ng Estanza Beach. Isang palatandaan na malapit na kayo dito ay pag nadaanan ninyo ang tulay na ito na talaga namang mabibighani ka din sa ganda, kung saan makikita ang nagtataasang kabundukan at baybaying dagat. At sa wakas, narating na din natin ang Estanza Beach. At dahil mahaba-haba din ang ating biyahe, ay nagpahinga muna tayo bago natin iniikot ang lugar. Bago magtakip silim, ay pinuntahan natin ang Estanza Beach. Ito ay ilang minuto lamang ang layo mula sa pinaka-campsite. Malawak at mahaba ang dalampasigan na ito, kaya't malaya ang mga turistang pumili ng lugar kung saan sila magpapalipas ng oras. Dito ay mamamangha kayo sa ganda ng sunset habang pinagmamasdan ang magandang baybayin at kabundukan.
At dahil public beach ito, walang entrance fee na kailangan bayaran. Kaya't ang mga turista ay malayang magtampisaw sa dagat at i-enjoy ang mga hampas ng alon. Mayroong malapit na palikuran dito kung saan pwede kayong magbanlaw at magpalit ng damit matapos maligo sa dagat. Maliban dito, pwede din ang car camping at mga ATV ride. At syempre para sa mga gusto mag-relax at mag-unwind lamang, ito na ang lugar para sa inyo. Namnamin ang ganda ng dagat habang pinakikinggan ng malakas na hampas ng alon at langhapin ang sariwang simoy ng hangin. Sa campsite naman, dito dikit-dikit ang mga food stalls kung saan pwede kayong bumili ng inyong pagsasaluhan, mapamerienda, milk tea, coffee, inihaw at iba't iba pang pagkain. Dito, marami kayong pamimilian. Pwede din naman kayong magdala ng sarili ninyong pagkain at magpiknik sa malawak na campsite na ito. Sa ganda ng lugar na ito, asahan ang dagsa ng tao lalo na tuwing weekend, holidays at ngayong parating na ang summer. Buhay na buhay ang lugar na ito at ang lahat ay talagang masaya habang kumakain, nagkikwentuhan at nagre-relax.
Dito na din tayo nagpalipas ng gabi at nagcamping. Kinaumagahan naman ay maaga tayong gumising para masilayan ang sunrise. Hindi naman tayo nabigong makita ito at nakuha na ng ating drone. Kasama na ang paligid at malawak na kapatagan kung saan makikita din ang napakaraming mga baka na masaganang nanginginain sa malawak na damuhan at ang iba pang mga campers ay nakita din natin sa iba't ibang panig ng campsite. Kung naghahanap naman kayo ng mga hotel or room na pwede nyo mapag-stayan, meron din dito sa bandang unahan bago mag-campsite area. Dito, pwede din kayo magbayad kung gusto ninyong gumamit ng CR.
So nandito tayo sa malapit na pwede ninyong rentahan ng mga kwarto at kubo. So sisilipin natin kung ano yung meron sa loob. So ito daw po 3,500. Ayan. So aircon na po ito. Good for ilan po ito, tay? 5. Ito, good for 5 person daw. Tapos ito, may CR na din. Ayan. So overnight nila dito is 3,500. Ang kubo naman nila, 2,000 po yun. Good for 2 to 3 person. Then 3,000 naman yung mas malaking kubo. Then kung gusto niyo mag-videoke, plus 500 pesos. So dito naman po yung papunta sa campsite. Ayan, so ito naman yung papunta ng campsite mismo. So dyan sa may mga puno, dyan tayo nag-camping, dyan tayo nag-pitch ng tent. So malawak naman po yan. So mahaba yung or malawak yung kapatagan, then puro mga ibon, mga baka. Ayan. Sa kabilang side meron din. Mas marami dun yung nagka-camping kasi maraming mga halaman or mga puno na nandun. So binabangga o inaharang yung hangin. So okay din dun mag-camping. Car camping, yan. Mas marami nag-car camping.
Good morning guys! Welcome sa We Wander PH. So ngayon nandito tayo sa Estanza Beach. So dito may malawak silang campsite. At ang kagandahan dito, walang entrance fee, walang bayad sa pag-pitch ng tent. Halos lahat libre. So enjoy mo na lang yung lugar. So napakalawak nung campsite na ito. Kaya dinarayo ito ngayon ng mga turista. Galing pa man sa iba't ibang probinsya, iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Ayan. So sa bandang unahan, sa likod ko, Diyan naman makikita yung Estanza Beach. So isa rin yun sa pwede ninyong silipin. So libre din. Libre din yung pagligo doon. Tapos may malalapit naman pong mga kubo, NCR, kung saan pwede kayong magbanlaw. Ayan. So thank you po. So ito po sila Cruz family. So isa dito sa mga nakilala natin na mga residente. So ayun. So thank you po.
Thank you po.
Thank you. Ayan. So ngayon, andito rin yung mga ibang kainan. So pwede kayong bumili dito. May mga burger, may fries, may lugawan. Ayan, halos lahat nandito na. Pero pwede rin kayo magdala ng sarili niyong pagkain. Ayan, gaya nito, I think galing din sila sa ibang lugar. May dala silang mga camping chair, ayan, mga nakamotor, naka-tricycle. Ayan, sa unahan, yan yung tent natin, malapit dun sa puno. Ayan. Ayan. Tapos, yung kagandahan pa dito, lahat ng mga basura, meron naman nangongolekta or may namumulot ng mga basura ng mga turista. Pero isipin natin, pag bibisita tayo dito, mas okay na dalhin natin yung mga basura o kaya ilagay natin dun sa tamang tapunan. Meron naman dito mga sako na pwede nyong ilagay yung mga basura ninyo para mas manatiling malinis at maayos yung lugar. Ayan, so si LJ, yan yung, ayan, may dalang pagkain, mag-aalmusal tayo. Goto, lugaw. Yan yung isa sa mga paborito nating breakfast yan, as Pinoy. Ayan, so kakain muna tayo dito bago tayo umuwi ng Rizal. So ito, i-check nyo yung ano nila, na store nila or stall dito. May pizza, may french fries, may mga milk tea. So kahapon bumili tayo dito. Yan naman si Kuya yung namumulot ng mga basura. So gaya ng sabi ko, mas okay sana na itapon natin yung mga basura sa tamang tapunan o kaya iuwi nyo na lang para maging kaaya-aya yung lugar, mapanatili natin siyang malinis. So yung baka, kung mapupunta kayo dito, pwede naman silang lapitan, pero wag nyo lang silang guguluhin. Diba? Picture-picture lang, video-video, ganun lang. Grabe, ang ganda dito. Tapos libre lahat. So yung pagkain na lang talaga, pero pwede naman kayo magdala eh. Or marami namang mabibilan doon. So walang problema. Yan. Naman, mga duyan dito na narerentahan, 25 pesos per hour. So kung wala kayong dalang kung ano man, like upuan or camping chair, pwede nyo siyang arkilahin.
Ang Estanza Beach at ang campsite na ating napuntahan ay talaga namang napakaganda. Isang lugar kung saan pwede kayong makapagpahinga at lumayo sa maingay na syudad. Dito, maging solo traveler, isang pamilya, magsing-irog, magkakaibigan, at kung ano paman ay siguradong mag-e-enjoy sa lugar na ito. Sana ay nagustuhan ninyo ang episode nating ito at nakapulot ng mga impormasyon para inyo ding mabisita ang Estanza Beach dito sa Lingayen, Pangasinan. Patuloy ninyo kaming suportahan at samahan sa mga susunod pa nating adventures. Follow We Wander PH sa ating Facebook at TikTok page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po and see you on our next video.